Naligo nga kami, mga kasari, ng ilog dahil sa sobrang init. Napakaalinsangan nga kasi sa bahay, kaya ayan, napadpad kami sa ilog para mag-unwind. Uy, ano daw, mag-unwind si kasari. At habang nandyan ako, mga kasari, talagang ninanamnam ko yung lamig ng tubig at lamig ng simoy ng hangin. Nakaka-fresh at nakakadagdag ng ganda ni kasari. Uy, walang ganon. Feeling fresh lang talaga dahil napakalamig ng tubig. At hindi na rin kami nagtagal doon, mga kasari. Talagang nagtanggal lang kami ng init ng katawan at naligo ng kaunti sa ilog kasi nga para ma-refresh lang talaga yung aming pakiramdam. Pagdating naman sa bahay, mga kasari, ayan, hinanda ko na po yung aking mga labahin. Diyos ko po, Rudy, napakadami kong labahin sa araw na yan. Tamad nga kasi ako maglaba, mga kasari, dahil nga sa sobrang init at syempre napakaalinsangan, parang ayaw kong kumilos-kilos. Ewan ko ba, may mga araw talaga na tinatamad ako kumilos sa aming bahay. Yung gusto ko, nakahilata na lang ako na wala akong gagawin. Kaya lang kapag nahanap ko naman si kasipagan, ayan, nagsisisi naman ako kung bakit ako tinamad. Ayan tuloy, ang dami ko na namang labahin. Nung nakaikot naman yung ating washing, mga kasari, ayan, magmumultitasking na naman tayo. Pagsabay na natin yung paglalaba, pagluto, syempre paglinis ng bahay. Nga tinamad kang kumilos ng mga ilang araw, ayan ang napala mo, kasari. Doble-doble tuloy ang trabaho mo. Asya, habang umiikot nga yung aking washing dyan, mga kasari, nagluluto na rin ako ng aming panghapunan dahil syempre nga pumunta nga kami ng ilog. Hapon na din talaga kami nakauwi at syempre hapon na rin ako nakapaglaba at magluluto na rin ako at maglilinis. O, di ba, ang daming ginagawa, puro at at. Talagang bumabawi din talaga ako, mga kasari, pag sinasapian ako ng kasipagan, lahat na talaga ginagawa ko. Simple lang naman yung hapunan namin dyan, mga kasari, nagluto lang naman ako dyan ng sinangag dahil yung kanin namin hindi namin nailabas kanina sa ref at hindi namin nadala dun sa ilog. Kaya ngayong gabi is magsisinangag kami, tapos pipiniritong isda, tapos meron kaming natirang chicken sa loob ng ref, ayan, piprituhin ko rin. Puro leftover yung aming ulam ngayong hapunan. O, di ba, puro init-init lang talaga. Bawal mag-aksaya ng pagkain at bawal magtapon ng pagkain dahil sa panahon ngayon, maraming mga tao na hindi kumakain at kumakalam yung sikmura. Blessed pa rin naman ako, mga kasari, kahit leftover yung aming ulam is natutuwa na rin kami. Higit sa lahat, nakakatipid kami sa inuulam namin. Kaya kung ano-ano mga natitira sa ref, mga kasari, iniinit ko lang talaga yan at natatakot ako magtapon ng mga pagkain na pwede pang kainin. Habang inaantay ko na maluto yung isda na piniprito ko, mga kasari, ayan, naglilinis na rin ako ng aking lababo at pinupunas-punasan ko na din. Pagkatapos ko naman linisin yung aming lababo, mga kasari, dito naman ako sa may lamesa namin kasi meron si hubby binili or pinamili doon sa market na mga sibuyas at bawang. Kaya ayan, niligpit ko na lang muna para pag matapos ako magluto, tapos na rin yung aking gawain. O, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Bye-bye!